Ang mga halimaw na nabubulok na bangkay ay medyo kalat. May 100 mago ng kalansay na nagbubukas ng daan, sapat na para makalagpas sila ng walang hadlang. Ang lupain sa unahan ay nagbago na. Sa lupa, lumitaw ang mga lawa-lawaan na parang asupri hindi asupri, ngunit medyo magkapareho ang kulay. Kasabay nito ay ang masangsang na amoy na direktang tumatagos sa ilong. Kahit si Lin Moyu ay nakaramdam ng kaunting hirap na tiisin ito. Naroon pa rin ang bagyo ng hangin, ang kulog at kidlat ay patuloy pa ring dumadagundong. Naisip ni Lin Moyu ang sentrong lugar ng walang hanggang larangan. Pagpasok sa pinakasentrong lugar, nagsimulang magbago ng husto ang lupain. Hindi kaya, ang pagbabagong ito ngayon ay nangangahulugan din na ang mga halimaw sa loob ay naging hindi na pangkaraniwan? Dahan-daang sinabi ni Lin Moyu, malapit na tayong pumasok sa lugar ng mga halimaw na level 60. Tumingala si Dongfang Jiao. Noong bata pa ako, parang nabanggit ito sa akin ni Ama. Hayaan mong alalahanin ko sandali. Nakita ni Lin Moyu na sinusubukan niyang alalahanin, kaya hindi niya ito ginambala. Hinahanap ni Dongfang Jiao ang alaala, ngunit ang mga alaala noong bata pa siya ay medyo nalimot na. Noong panahong iyon, ikinwento ni Dongfang Yi ang ilang bagay tungkol sa mundo ng pagkabulok. Sa wakas, may liwanag na lumitaw sa kanyang magagandang mata. Naalala ko na, ang lugar na ito ay tinatawag na lugar ng pagtunaw ng buto. Ang mga maliliit na lawa-lawaan na iyon ay may napakalakas na kakayahang tumunaw. Hinding-hindi dapat mahulog doon. Nagtanong si Lin Moyu, ano pa? Malakas na tumango si Dongfang Jiao. Meron, meron, meron. Sinabi rin ni Ama na sa mga lawa ng lugar ng pagtunaw ng buto, may isang napakatakot na halimaw. Hihilahin ka nito papasok doon, kakainin ka. Noon, kapag hindi ako sumusunod, ginagamit niya ito para takutin ako. Natatakot ako, hindi na ako nangangahas na hindi sumunod. Nang sabihin ito, bahagyang namula ang mukha ni Dongfang Jiao sa hiya, lahat ng nakakahiyang bagay noong bata pa siya ay naikwento na niya. Hindi inakala ni Lin Moyu na ito ay panakat lamang sa bata, marahil ay totoo ito. Ang tubig sa lawa ay naglalabas ng mabahong amoy, medyo katulad ng tubig ulan sa bagyo, ngunit mas matapang ang amoy kaysa sa tubig ulan. Tiyak na mas mataas din ang kakayahang tumunaw nito. Tungkol naman sa mga halimaw na nabubuhay sa loob, malamang ay totoo ngang mayroon sila. Ang mundo ay malawak, hindi nauubusan ng mga kakaibang bagay. Kahit sa nagbabagang bato ay may nabubuhay na halimaw, sa ganitong maasim at mabahong tubig, hindi nakataka-taka kung may nabubuhay na halimaw. Mag-ingat tayo. Para sa kaligtasan, nagpatawag si Lin Moyu ng 100 kalansay na mandirigmang berserker upang sila ang magbukas ng daan sa unahan.
Ang mga mago ng kalansay naman ay pumalibot sa kanilang dalawa habang naglalakad sila pasulong. Pagpasok pa lamang ng mga kalansay na mandirigmang berserker sa lugar ng pagtunaw ng buto, agad na naramdaman ni Lin Moyu na nasusugatan sila. Ang hangin sa lugar ng pagtunaw ng buto ay puno ng hanging tumutunaw, parang nakalalasong gas, na patuloy na nagdudulot ng pinsala sa mga kalansay. Mabuti na lang at hindi gaanong malala ang pinsala. Pagpasok nila sa lugar ng pagtunaw ng buto, kusang na-activate ang balaraw ng buto. Naiintindihan ni Dongfang Jiao na kung wala si Lin Moyu, hindi siya makakarating sa lugar na ito. Ang pinakamalaking posibilidad ay magiging isa siyang miyembro rito, magiging isang naglalakad na bangkay. Biglang umapaw ang tubig mula sa isang maliit na lawa. Isang galame ang mabilis na sumibat na parang kidlat mula sa lawa, pumulupot sa isang kalansay na mandirigmang berserker. Plop! Hinayla nito ang kalansay na mandirigmang berserker papasok sa lawa. Ang tubig sa lawa ay naglalabas ng masangsang na amoy ng asim at may napakalakas na kakayahang tumunaw. Pagkapasok pa lamang ng kalansay na mandirigmang berserker, agad itong nakatanggap ng tuloy-tuloy na pinsala. Sa pamamagitan ng pakiramdam mula sa kalansay na mandirigmang berserker, halos nakita na ni Lin Moyu ang halimaw sa ilalim ng tubig. Ang anyo nito ay parang pugita, may mahabang katawan at walong galame. Ang dulo ng bawat galame ay nahahati na parang kuko ng hayop, may matutulis na kuko. Kasabay nito, ang mga galame ay puno ng mga suction cup. Malakas ang higop ng mga suction cup, mahigpit na nakakapit sa kalansay na mandirigmang berserker. Ang iba pang detalye ay hindi malinaw, ang kalansay na mandirigmang berserker ay nagpadala lamang ng pangkalahatang impormasyon, hindi kasing linaw ng direktang pagtingin gamit ang mata. Mabilis na gumanti ang kalansay na mandirigmang berserker. Nagliwanag ng matingkad na pula ang palakol nito, malakas na humampas sa galame ng halimaw. Boom! Isang haligi ng tubig ang tumaas ng ilang dosenang metro, pagkatapos ay naging mga patak ng ulan na bumagsak. Matagal nang lumayo sina Lin Moyu at Dongfang Jiao mula nang sumirit ang haligi ng tubig. Masyadong mabaho ang tubig na ito, mahirap tiisin. Ang kakayahan ng kalansay na mandirigmang berserker ay parang humiwa sa tokwa, pinutol ang galame ng halimaw, at nagsimulang atakihin ang katawan nito. Ang mga mago ng kalansay ay nakarating na sa tabi ng lawa. Gamit ang paningin ng mandirigmang berserker, natukoy nila ang lokasyon ng halimaw. Nagliwanag ang mga kamay ng mga mago ng kalansay, nagpakawala ng sandamakmak na kakayahan papasok sa tubig. Sumabog ang mga elemento, walang tigil ang ugong. Ang mabahong tubig ay halos liparin patungo sa langit. Sa isang iglap, natuyo ang maliit na lawa. Ang halimaw sa loob ay sumabog din at naging pira-piraso. Ang maasim na tubig ay bumagsak na parang ulan. Hinayla ng kalansay na mandirigmang berserker ang ulo ng halimaw at tumalon papunta sa pampang. Mula sa malayo, ginamit ni Lin Moyu ang teknik sa pagmamanman na bubulok na mabahong pugita level, 60 pangalan at level lamang pa rin.
Talagang nakapasok na sila sa lugar ng mga halimaw na level 60. Mula sa pinsalang idinulot nito sa kalansay na mandirigmang berserker, makikita na hindi ito gaanong naiiba sa mga level 60 na halimaw na nakaharap ni Lin Moyu dati. Ang tanging pagkakaiba ay ang mga atake nito ay may kasamang napakalakas na laso ng nabubulok na bangkay. Ang terminong ito ay mula kay Dongfang Jiao, bawat atake, naiipon ang laso ng nabubulok na bangkay. Kung maraming beses umatake, ang naipong lason ay magiging nakakatakot. Ang laso ng nabubulok na bangkay ay magdudulot ng tuloy-tuloy na pinsala sa loob ng mahabang panahon. Sinubukan ito ni Lin Moyu minsan, hinayaan niyang makagat ng isang mababang antas na nabubulok na bangkay na level 30 ang isang kalansay na mandirigmang berserker. Ang resulta, 10 araw ang lumipas, naroon pa rin ang laso ng nabubulok na bangkay. Ang ganitong katagalan ng epekto ay nagpakilabot kay Lin Moyu. Noong panahong iyon, sinabi ni Dongfang Jiao na ang laso ng nabubulok na bangkay ay mananatili magpakailanman kung hindi maaalis. Ang kakayahang maipon at manatili magpakailanman ang nagpapagawang napakadelikado nito. Mabuti na lang at kayang alisin ng kakayahan ng general na necromancer ang laso ng nabubulok na bangkay. Kung hindi, dahil lamang sa patuloy na pag-iipon ng lason, mapipilitan si Lin Moyu na iwanan ang mga kalansay na nalason at magpatawag ng bago. Tumingin siya sa unahan. Libo-libong lawa-lawaan, halos bawat isa ay may nabubulok na mabahong pugita. Ang pagdaan dito ay hindi maiiwasang maatik sila. Mula noon pa man, ayaw ni Lin Moyu na maging pasibo. Isang ideya ang pumasok sa isip niya. Daan-daang mago ng kalansay ang lumitaw. Agad na kumilos ang mga mago ng kalansay, ginamit ang mga elemento para pasabugin ang mga lawa-lawaan, pinatutuyo ang maruming tubig sa loob, at pinalalabas ang mga nabubulok na mabahong pugita. Handa na rin ang mga kalansay na mandirigmang berserker. Pagkalabas pa lamang ng nabubulok na mabahong pugita, susuungin nila ito ng kanilang mga palakol, mabilis na pinagpuputol-putol. Bagaman ang mga nabubulok na mabahong pugita na ito ay hindi talaga mamamatay, sa maikling panahon ay hindi sila makakabawi. Napakabilis kumilos ng mga kalansay, mabilis na nilinis ang isang daanan. Magkasamang lumakad sina Lin Moyu at Dongfang Jiao sa daanang nalinis. Inabot sila ng kalahating araw bago makalabas sa lugar na ito ng mga lawa. Nagliwanag ang langit at lupa. Mga kidlat ang pamunit sa buong kalawakan. Sa unahan, muling lumitaw ang isang bagyo ng hangin. Ngumiti si Dongfang Jiao at sinabi, pwede ka na namang sumalo ng kidlat. Tiningnan ni Lin Moyu ang bagyo ng hangin. Lugar ng level 6 na po. Ang bagyo ay halatang mas malakas kaysa dati. Sa ilalim ng bagyo, isang malaking grupo ng mga halimaw ang nagtitipon, halos 100 halimaw ang magkakasama. Pagkatapos, isang kidlat ang bumagsak mula sa langit. Ang higanteng kidlat ay tumama sa isa sa mga halimaw. Agad na sumabog ang halimaw na iyon. Ang nakakatakot na kidlat na kumalat ay inabsorb ng ibang mga halimaw.
Ang halimaw na sumabog ay muling nabuo at nakabawi, naglalabas ng mas malakas na aura kaysa dati. Matapos dumaan ang kidlat, saka pa lamang dumating ang ugong, nakakabingi ang pagyanig, na para bang yumayanig ang buong lupa. Nanginig ang puso ni Dongfang Jiao. Ang kidlat na ito, tila mas malakas pa kaysa dati. Bahagyang tumango si Lin Moyu. Totoo ngang mas malakas, napansin na niya. Ang maraming halimaw na nagtitipon ng ganito ay para paghatian ang kidlat. Ang kidlat ng muling pagsilang, bagaman makakapagpa-evolve sa kanila, ay magdudulot din ng pinsala. Kung hindi nila makayanan, sasabog din sila at mangangailangan ng mahabang panahon para tuluyang makabawi. Sa daan, nakakita na si Lin Moyu ng katulad na sitwasyon. Napaisip si Lin Moyu. Hindi inaasahan, natuto pa ang mga ito na magbahagi ng pinsala. Nagkaroon na ba sila ng kaunting katalinuhan, o likas na ugali lamang ito? Sa grupo ng mga halimaw na nabubulok na bangkay na ito, mayroong tao, demonyo, at lahi ng dragon. Ang tatlong lahi na nagpapatayan sa labas ay payapang namumuhay ng magkakasama rito. Sa mundo ng pagkabulok, walang magkakalabang tatlong lahi, tanging ang mga halimaw na nabubulok na bangkay na naging isang lahi na lamang. Ang kidlat ng muling pagsilang ay pinaghahatian nilang lahat, inaabsorb, at pare-parehong nakikinabang, hindi maliit ang itinaas ng kanilang aura. Pagkatapos, sabay-sabay silang lumingon, nakatingin kina Lin Moyu at Dongfang Jiao. Ang aura ng mga buhay, sa harap ng mga nabubulok na bangkay, ay parang nagniningning na araw. Mahigit 100 nabubulok na bangkay ang sabay-sabay na sumugod sa kanila. Sa dinaanan nila, ang mga nabubulok na bangkay ay medyo kalat, paminsan-minsan lamang may tatlo o apat na magkakasama. Mahigit 100 halimaw na nabubulok na bangkay na sabay-sabay na sumusugod, ito ang unang beses na nakaharap sila ng ganitong sitwasyon. Bukod dito, lahat sila ay lampas na sa level 60. Tulad ng tatlong lahi, kapag lumagpas sa level 60, malaki ang itataas ng attributes. Hindi eksepsyon ang mga nabubulok na bangkay. Kung bago ang ikalawang pagbabago ng klase, sa pagharap sa grupong ito ng mga nabubulok na bangkay, hindi magdadalawang isip si Lin Moyu na tumalikod at tumakbo. Ngunit ngayon, wala pang isang hingahan, ang grupong ito ng mga nabubulok na bangkay ay nakatawid na sa distansyang 1,000 metro. Handa na si Lin Moyu. Nasa unahan ang 500 kalansay na mandirigmang berserker. Sa likuran ay 500 mago ng kalansay. Sa pinakahuli ay dalawang general na necromancer. Iwinasiwas ng mga kalansay na mandirigmang berserker ang kanilang mga palakol, hinaharangan ang lahat ng sumusugod na nabubulok na bangkay. Walang isa man ang makalagpas. Sa sandaling ito, gumanap ang mga kalansay na mandirigmang berserker bilang mga kabalyo, KYC. Bagaman wala silang kalasag ng kabalyo, ginamit nila ang kanilang mga katawan bilang kalasag. Ang mga mago ng kalansay ay nakatayo na parang mga poste sa likuran, nagpapakawala ng pinsala.
Walang tigil ang pagsabog. Ang grupong ito ng mga halimaw na nabubulok na bangkay ay halatang mas malakas kaysa sa mga nabubulok na mabahong pugita. Hindi sila kayang agad na mapuksa ng mga mago ng kalansay. Mataas na antas na nabubulok na bangkay, level 61. Mataas na antas na nabubulok na demonyo, level 62. Mataas na antas na nabubulok na butiking may dugo ng dragon, level 61. Tatlong beses na sunod-sunod na ginamit ang teknik sa pagmamanman, bawat isa ay tina-target ang ibang uri ng halimaw na nabubulok na bangkay. Sila ay mga labi ng walang hanggang malaking digmaan, kabilang sa iba't ibang lahi. Ang nabubulok na bangkay ay mula sa lahi ng tao. Ang nabubulok na demonyo ay mula sa mga demonyo sa kalaliman. Ngunit, ang halimaw na may anyong parang lahi ng dragon, bakit ganito? Nagpakita ng pagtataka si Lin Moyu. Malinaw na ito ay nabubulok na bangkay ng lahi ng dragon, bakit naging butiking may dugo ng dragon? Bagaman ang anyo ay sa lahi ng dragon, may ilang pagkakahawig ito sa butiki. Nakita ni Dongfang Jiao ang kanyang pagtataka at nagtanong, anong problema? Gamitin mo ang teknik sa pagmamanman sa halimaw na nabubulok na bangkay BLG. 653 ng lahi ng dragon na iyon. Ginamit ni Dongfang Jiao ang teknik sa pagmamanman, pagkatapos ay nagpakita rin ng pagtataka. Bakit butiking may dugo ng dragon? Umiling si Lin Moyu. Nakakita na siya dati ng halimaw na nabubulok na bangkay ng lahi ng dragon, ngunit noon, masyadong mababa ang level ng kalaban. Sa ilalim ng atake ng mago ng kalansay, nadurog ito agad. Kaya hindi pa niya nagamit ang teknik sa pagmamanman para suriin ito. Hindi maaaring magsinungaling ang teknik sa pagmamanman. Ito ay isang kakayahan na dinala ng mga ninuno ng sangkatauhan mula sa lihim na lugar ng pinagmulan. Bukod dito, hanggat tao, maaaring gamitin ito, walang limitasyon sa propesyon o lebel. Sa loob ng maraming taon, malaki ang naitulong ng teknik sa pagmamanman sa sangkatauhan. Kung sinabi nitong butiking may dugo ng dragon ito, tiyak na hindi ito mali. Pakiramdam ni Lin Moyu ay parang nakatuklas siya ng isang nakakagulat na lihim. Sa ilalim ng buong lakas na pag-atake ng mga kalansay na mandirigmang berserker at mago ng kalansay, ang mahigit 100 halimaw na nabubulok na bangkay ay mabilis na napuksa. Sa huli, tanging mga kalat-kalat na piraso na lamang ang natira sa paligid, naghihintay na mabuo muli. Inalis ng general na necromancer ang laso ng nabubulok na bangkay mula sa mga kalansay na mandirigmang berserker. Humakbang si Lin Moyu papasok sa bagyo. Si Dongfang Jiao ay may dalang pag-aalala. Mag-ingat ka. Nasaksihan na rin niya ang nakakamanghang lakas ng atake ng kidlat, kailangan ng daan-daang halimaw na nabubulok na bangkay na maghatian para makayanan ito. Ngunit si Lin Moyu ay nag-iisa lamang. Hindi ito pinansin ni Lin Moyu. Ang mainit na agos ay dumadaloy sa kanyang katawan. Ang setro ng muling pagsilang ay lumitaw sa kanyang kamay. Hindi kailangang itago sa espasyo ng imbakan ng setro ng muling pagsilang, medyo. Katulad ito ng bato ng teritoryo, karaniwang nakatago sa mundo ng espiritu.
Kapag kailangan, maaaring ipatawag agad. Ang tindi ng bagyo sa lugar ng level 60 ay tumaas ng malaki. Ang lakas ng kidlat ng muling pagsilang ay mas malakas din ng maraming beses. Ngunit hindi nag-aalala si Lin Moyu. Kung gusto siyang talunin, kailangan munang tanungin ang kanyang lehiyon ng mga patay sa kanyang mga mata, muling kumislap ang isang sinag ng pag-asa. Marahil ang pinatibay na kidlat ng muling pagsilang ay maaaring magdala sa kanya ng